Hala, gumagalaw.
Ayan naman. Ano yung pangalan kaya nito? Ang to, para siyang ano oh.
Pag ano mo ya pag nakaano siya kasi, eh, nakatiha naka ano tawag nito, nakatihaya kaya hindi siya makaano. Pero pag pag ikulob.
Wait, ano natin eh. Ikulob.
Wala ba siyang cellphone? Hala!
Ay!
Hala! Hala! Bakit yun? Tanggal.
Tanggal!
<chuckles> Hala ka. Bakit?
Hindi, tanggal ko siya ata eh.
Ha? Ha?
Ewan ko.
Ay baka nag-aano sila.
Ay, yung ay, babae siguro.
Baka ay ba hala, hala, hala. Ano yan? Ano yun, baka lalaki 'tong isa.
Ay, ewan.
<chuckles>
Ito, ito lalaki kasi mahaba yung ano, mahaba yung ano niya.
Oo, baka ito, baka nag-aano sila, 'no?
Oh, gawa ng bata.
Mm. Ay, si ay oo siguro.
Ewan ko anong kaya to guys. Oh, ayan!
Ay.
Ay, ganyan siya. Ayan oh.
Hala.
Ang haba ng ano, ano, matulis.
Ayan, alis na siya, hala. Ah, babae nga, siguro nga babae nga yung isa.
Babae, yung isa.
O ipakulob mo din.
Ikulob natin.
<laughs> Ipakulob. Ingat ka baka makagat ka ha. <laughs> Ingat ka baka makulob.
Oh, ayan na.
Ayan na, umalis na.
Ayan, ayan sila.
Ay, hala ano siya hala babalik yan dun sa dagat na. Ayan, umalis na.
Ayun na, umalis na siya oh.
Umalis na siya.
Nabuli. Ay, itong isa, naputol yung ano niya. Yung, pangalan na to, yung, yan ba naputol?
Ah, naputol niya yung parang buntot niya.
Naputol niya. Buntot.
Ay hala.
Buntot pala yan. Sinaputol.
Ay, umalis na siya.
Ayan na.
Oh, asan na yung isa?
Ano kaya ang pangalan nito?
Itong isa hindi na siya makaano, hindi na siya makaalis. Hmm. Mga shell niya.
Oh, ang kapalang shell. Oh, ewan kung ano ito.
Hindi na siya nag-alis. Ay hala, yung kasama niya.
Baliktad siya kanina.
Ano, ah, taga-ano siguro nga talaga sila dito.
Ay! Ewan ko kung ano to. Aru, ayan, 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 ayan.
Mm.
Para siyang turtle ba na iwan?
Oo, oo, yun ang
Paano siya o papabalik? Ayan o. Ayun na siya, lumalaw na.
Hmm.
Hmm.
Hala, hindi siguro yan nakakain.
Hindi yan nakakain.
Balik na na, balik natin sila dagat. Oo.
Punta na oh, pupunta na yun oh.
Ayan, papunta na sila sa dagat.
Hinihila na guys oh, para magpunta na dagat. Kung kung anong pangalan nito ah. Ito kung maglalangoy ba sila?
Pabaliktad yung ano mo.
Ito yung buntot eh.
Ayan yung buntot niya doon sa harap. Ayan yung tira niya siguro, oh, no? Oh, naiwan na yung isa.
Bilisan mo oy. Para siyang ano ba, bao, parang bao.